Kaya mga bossing, today feeding tayo ng ating brown widow. Subukan natin kung kakain. At kailangan itong ma-rehouse soon. Uy, grabe oh. Binilutan agad mga boss. Ayan na, bitawan na natin. Grabe, ang lagkit ng sapot niya oh. Kagat. Grabe, walang kawala ipis mga bossing. Oh. Kagat. Ay, sala. <laughs> Kinakagat niya yung pakpak eh, no? Grabe, solid yung takedown mga boss. Ayan na, kinakagat na. Pag nataniman to ng isang kagat sa katawan mga boss, yung unat siyang ipis na yan. Grabe, ang lagkit ng sapot. Ayan na, kinagat na.